Guys, good morning. Mga anta ninyo. Mahaw ta mahaw. Ang isda, fish. Diyan ang mga baon sa mga kuyas na ready na. Yeah. Mahaw, guys. So guys, nanguli mi kay suspended ang klase kay aglinog Ginoo ko. Ansa na bang mga linog-linog ko eh? Aglinog naman pa dito sa Davao. Sa asa to dapit pa? Sa Davao de Oro?
Davao de Oro.
Ha? Ay, Ginoo ko. Kasi dito guys, 7.6. Diyos ko, pala in town. So nga mong buhatan na niya kanay mga kuan mga pusa amo sang ipang-ambak kanina. So wa may klase ron, suspended man dali manguan sa mis mga lagi. Di dara na kin sa dara na sila dapit. Kanay mga mapusa nga mga gamit among ipang ambak sa kay delikado. Kay Ginoo ko ta kay bawas panahon. Sa na lang jud. Ang ambak sa laman jud ni.
Manambak sa ta.
Ag
Masinong kusa.
Pangambak sa lagi ni kay wa ta kay bawas panahon, Ginoo ko kalitog jug-jug.
Kanina ma?
Guys, so na ning linog ag Cebu, sa Visayas, sa dito na pod sa Davao, linog na pod.
Mindanao to.
Pati bila, ako balita.
Tanas sa aming balita guys, be. Isa na yung mga balita may tabo sa kuan. Linog ganina.
6.6.
6.7 6.7 oh 7.6. 7.6.
Ata sana.
Ito yung balita guys.
Yan. 7.2 ata sana.
Ito ah. 7.2 2013 gamatoy pa ka.
Kasi pa dito mas dako.
Karon ang nahitabo dito sa kuan grabe jud kasiga.
Ano ba siya?
Eh, nawa magsignal.
Ano ba siya?
Nagpasa lagi las kuya gapon be. Iliakim di dani magpudpud sa kwarto Eliakim didto didto daris gawas pantaw. Eh madyo na magkajujug ng agi. Oh, dara ken. So amo sang ipangambak guys, pati ag among ang mga kanang frame daris kanang naay amo sang ipangambak ag among mga kuan, pati ang mga frame mga itong mga picture amo sang ipangambak siya. Kay arong ngandam taon kay hindi mapuskay. Seven ka.
Natin. Tapos saka natin pag-usapan yung friendship kung meron.
Ha?
One.
Seven ra.
One.
Hindi lang po talaga yung boses yung nahahasa. Kumbaga, ay kasama na rin yung lakas ng loob.
Mata Davao ma.
Face to face man.
But not super friendly, kailangan civil lang, wala tayong
Pa.
Na, balita.
masyadong
Ah, na, tanaw taros balita guys. Kay nay kuan, balita sa Davao.
niya at sa future Na
Suspended ang klase dari sa amo. Mga high school, tanan.
Expo, pero meron na akong bago. Siyempre, para din sa peace of mind nung
Kanang aftershock ba? Oh, lagi mo jagjag og kalit. Uy, Ginoo ko Lord, sa taon may pasagdi. Sa taon pasagdi imong mga ginsakupan.
Na!
Di makumpiyansa ya ato sa ato pantaw ya. Pantaw sa. Ma, kuan lang dyan lang ha. Ha? Jagjag na mga aftershocks mong na kay kusog mo tong didto. No ukoy pala in taon. Sus, sana na lang. So, ito sa tanan yung tanan guys. Nito sa amin. Kuya, dali na mo. Diyan na nanguli ng mga kuyas. Yan sila. Ito ka.
Ito.
Guys, mga anta. Ang charge ni mga cellphone guys. Bako, bako. Pala in taon. Kay bawas panahon. Kinsa man ay daring baon wa kan agay. Yeah. Mga ana, dali na mo, pangana mo. Nganta guys, ni uto. Ujog lagi na lagi mga kuan, no aftershock. Ano pa nga on? Ito ako kuyo.
Ito na isda.
Baan naman ko, ma?
Ha?
Kulbaan ko. Papa, sa una, biyakin ako. Pamang bagyo.
Nay tuyo na natawa.
Oh.
Sa hapit ko, bagyo? Karon bagyo?
Ano kang pong bagyo kayo? Wala ayaw na.
Yung taon ninda, yung taon naman nga na. Turanas
Hell.
sa wanangan nga kuan nga ilis.
Ato lang na hell na.
Nganta guys, nganta. May mga isda. Fish. Taki, may sisad ani mo kimi.
Chicken. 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 Fish.
Kuya, dali na mo.
Chicken. Fish. Chicken. Fish. Ano?
Alright.
Sa una ma, bagyo mo, hilak-hilak, hilak-hilak ko.
Bata mo pa. Amping mo tanan, guys. Amping tanan, labi na nas kuan, Davao. Ano mga na kuas linog. Amping mo tanan diha.
Dahil.
Amping, ampo. Mga iya. Mga uri klase. Dara sa hugas, guys, kay mazo dara kay kuan luag ko no. Ngayon ka to sa tos banggera piot man. Pero kay na may balanggana sa mga gamit. Hindi sa kagikan.
Naglaag.
Agoy. Kaliwat na. Makaliwat na ka dyan tisoy. Kay naa nang deo naman agbaji.
Unikin, unikin, unikin.
Nga naman is Whitey, kabagot-bot man.
Ano ganahan?
Gabagot-bot si Whitey.
Noon sa day na.
Sa mo maglaag-laag ha. Hoy, paminaw, di sa mo magilaag-laag kay delikado ron. May linog. Na guys, nahuman na mo panghipos ang katong mga kanang mga vase bitaw nga kanang delikado sa mga hagbang, mga buak ko na mo nagibutang dares ubos. Kay mazo na safety ba? Manang ipamutang dares ubos, ari sana naman sa ipamutang darhe. Kay mazo na simbako. Simbako man ta kay bawal lagis. Dagan sa panahon. So Ginoo na naman dyan maantigo sa tanan, guys. Ato na naman nga dyan isalig ni sa tanan. Ato nga dyan isurrender ni sa tanan. Ang mga kuan, ang mga umaabot. Kay kay bawo. Anytime mga dyan dungan sa mga kuano, mga dyan tayo daganan. So ampo gajud ta og always gajud ta ready sa mga panghitabo. Always always gajud ta mag andam sa mga panghitabo kay wata kay bawas panahon, no? So nana gijagjag na ag Visayas, jagjag na Mindanao. So si Paladyo in town, ito sa Labinas Manila kay sa Luzon Ginoo ko sa ana lang may kuan ni Paladyo in town to ra ba in town nito ang mga pagumangkon may gagaw. No? So des Davao ang mga kaigagawan Ginoo ko amping in town mo. Dos Butuan pa nun apil no. Sa Butuan to ra ba in tawag ang mga ujuan dadto. Amping in town mo diha. Abangan. So kung guys, magampo, amping kanunay. Promote ko sa mga video guys ba, na yung mga nag-upload og videos na sa Facebook kay sus Ginoo imbis Ginoo mo sampiton, mga yawa naman no sampiton. Grabe bitaw nag video nga nakaratan siguro. Imbis magampo, Ginoo ko. Na naman sino na naman hino na si Panungo. Abangan. Nawa tos pang guys, nawas. Passing. Taon sa mga lutos. Luto sa medari kuan guys. Panihapon. Pudong butangan o kamunggay, sardinas.
Ano eh?
May sabaw guys, may sabaw. Lamiin.
Higop tag sabaw. May hapon na meron. So, ganihang buntag. Nakaklase pa, guys, half day. So pagkapalis, moto ning kuan na, gi suspended na klase kay wala itong nahitabo. Kay aglinog ning kuan man siya alas 9 kapin. Amo ka bantay, guys, nga kada nay mo abot nga linog nga hapit siya mo alas 10 dito sa Cebu, hapit ni siya mo 9:45 pa, no. Dadari pod sa dito pod sa Davao, 9:45 pod to. No? So kuan lang kay gabi ag Cebu ag sa Davao adlawan hadlok kay klasian. No, luoy ka adyo labi na mga estudyante kay guban gipangkajapan. Amo nang amping gajud kanunay, Ginoo ko. Di gajud mag kanang nainga na di gajud mag ana. Di magtaranta-taranta. Pero di. Nansa man to pa? Di magtaranta-taranta, guys, pero kanang iya bitong makaratan ka, di jud malik ka dyan.
Asa na sagutin di?
<laughs> Ramay.
Kita sa kin.
Ang mga Ubang mga kuan, guys, ubang mga estudyante pang Japan kana kuan sa to na pa nagpanik.
Ken.
Kinsa ba lagi pwede makhadlok datong grabe mang pagkajugjuga, lalimang ka 7.6 kasag patos linog na res Bohol. Sa una. Grabe yung naghanay na nga kuan, nga guba nga kuan sa Davao. So kana tanan, guys, kuan naman na mga material things ra man na. Hindi man po na ang mga daw ug mga kuan ta. Kung panahon na gazud nga kuan tas Ginoo, antay mahimo. Kay jaha man gazud pagbuot may matuman. Yes, no. So gatang buhaton magampo. Ug always tang ready sa tanang panghitabo. Kay kumata kay bawo gazud sa mga hitabo. O kanunay. Di kayo naanas katalagman na hinon manawag na hinundan ng mga yawa, Ginoo ko.
Di mo siya bugot-bot.
Ha?
Ang po mo siya bugot-bot, yung magkasaan mo siya bugot-bot.
<laughs> Hampo ko no, guys, di masige sa bugot-bot kay makasaan ko no bugot-bot mo jud. <laughs> Magampo ka jud, guys, magrosary. So amping mo kanunay diha tanan, guys. So gadyon taon mo pag kanang kuan panic kung nay mga ingana, dapat relax. Kuan natang kaugalingon. Pero kanay lagi hindi lagi malikayan ni makerata. So, lagi maka tag ano kung sang oras mo abot ng ingana kay mojugjug man lang magkalit. No, so ampo ka jud nga taon ilikay in taon sa mga katalagman, Diyos ko Lord. Manihapon ta ninyo, guys. Da may buad. Da may buad mangsi, guys. Unsa da ay udong with sardinas with kamunggay. Higop ta ninyo sabaw. Dali na mo, kuyas. Nga ta ninyo maghigop ta ninyo sabaw, guys. Da. Udong with sardines.
Yeah.
Dali na mo. Nang maintan atong kuto-kuto. Yes, no.
Hapon, hapon. Hapon na guys, mga person. Amping mo guys. Amping mo diha tanan, uga sa mga gani mo ron. Labi na diha sa Davao.
Yep mo dai.
Nandiyan na yung mga aftershocks nga hitabo.
Mapanta.
Kamusta man imong pagpamaligya ganiha guys Kinley?
Ito
Pila imong halin?
10.
<laughs> Jis, diyang halin ganiha guys, maligya dyan guys Kinley.
Palit man si Sir.
Palit magidjahang friend. Libre ka nila.
Iya po. Ingon siya. Imo na tong isa.
Maligya na skimi ganiha guys Kinley guys. Halin nag 10 pesos.
Nangan
Kamura dahil duha na duha na to.
Amiga.
Kasi sa kilo lang siya na.
Hindi man sila pa apil TikTok.
TikTok imo.
Muda ka nag-TikTok ko imo.
TikTok man sila.
Ah, okay. Di sa dapit.
Ato, bay nila.
Abab guys, kami rin uli nagbusog.
Bako. Pala yung tao. Ngas no.
Hindi na tumuabot ma.
Grabe na dyan katalag man nahitabo sa kalibutan guys. Pag Mother's Pilipinas, grabe na dyan katalag bang nahitabo sa Pilipinas. Sugod bitaw na tong nagkuan, nabalita Katong corruption, corruption na sa kuan Pilipinas, grabe corrupt.
Ano?
Ang kumanda to, mo tong jugjug ag Cebu, linog. Mo to pagkahuman na pod karon na pod sa Davao na pod. So usa ra jud ibot sa buta na. Ipauli just Ginoo katong mga kinurap ninyong mga dagkang kuan. Dagkang buadya. Ang uli na yung kinurap panahon na para inyo nang itabang sa mga naigos kuan. Talagman. So iuli na ninyo inyong kinurap. Adto na lang mabawi-bawi sa masa nga yung nabuhat. Yes no. Okay.
Iuli mangura pa mga ligot bro.
Mga giha. Mo na nakaway lami kay mangurap og otro. Napadayon na ambak na to pa na ang duha. Ambak na nato. Ay, delikado. Pang-ambak naman nga. Kuan guys. Ang katong mga kurap diha, panahon na para iuli na ninyo inyong mga kinurap kaya ato nang anong itabang na tong mga nakuan, anong itabang na ng mga igos. Ang talagman.